Ayan, naglagay na po sila ng tali. Dahil kung sakaling may maaagos po, makakahawak agad sila dyan. Ito po ito sa harapan ng store. Ayan, ganyan po kalakas ang agos.
Sinuong ng mga rescuers ang rumaragasang baha sa Barangay Poblacion G sa bayan ng Camiling, Tarlac kagabi, July 22. Ito'y sa paglalagay nila ng lubid para hindi tangayin ng baha ang mga residenteng tatawid. Pero sa lakas ng pagragasa, hindi na nagtangka pa ang ilang residente. To the rescue naman ang loader ng pamahalaang bayan para matulungan ang mga rescuers. Nag-ikot din ang loader sakay ang mga rescuers para marating ang ilang residente na kinakailangang ilikas. Ang ilang bahay pinasok na rin ng baha. Abot bewang na rin ang baha sa ilang parte ng bayan. Ang ilang residente naman sa bubong na nag-antay ng mga rescuers dahil sa lagpas tao na baha. Aabot na sa halos 29,000 na individual ang inilikas sa buong bayan. Isinasaayos na ng Sangguniang Bayan ng Camiling ang resolusyon para sa pagdedeklara ng state of calamity.
Dali, dali. Hindi sila yung baka yung may.
Bante konti, bante konti. Bante konti.
Bante. Bante muna kasi truck.
Sige. Ops. Up. Oh. Sige, gungkot ko.
Yes po. Actually, kanina nung nagpulong po ang ating LDRRMO Council, nagrekomenda na din po na magdeklara ng state of calamity. And then nagpadala na din po ng sulat na nag-request po ng special session sa Sangguniang Bayan para mag-convene at magdeklara na po ng state of calamity po dito sa aming bayan.
Binaha rin ang bayan ng Paniqui. Ang mga rescuers sinuong ang abot dibdib na baha, mailikas lang ang mga residente. Nalunod naman ang isang 66 anyos na lalaki sa Barangay Aduas.
Actually, kinukuha na evacuation na siya kahapon pero hindi siya sumama. Naiwan.
Takot daw siya sa tubig, sir. Sabi niya po.
Sa tala ng MDRRMO, nasa 740 na pamilya o 3,200 na individual na ang inilikas. Inilikas din ang ilang residente sa barangay Ablang Sapang sa bayan naman ng Moncada dahil din sa pagbaha. Sa ngayon, nakatutok ang pamahalaang panlalawigan ng Tarlac sa pagtulong sa mga binahang bayan, lalo pat nagbabadyang magpapaulan pa sa probinsya ang habagat na pinalakas ng Bagyong Dante at Emong. Charles Nicolimon, RNG News.